Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala qaidil gurril muhajjirin, Sayyidina wa Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mayroong nahiling sa atin ang ilan sa mga kapatiran natin na maipaliwanag natin kahit sa maiksing minuto lamang ang kaugnay po sa pag-aasawa ng Muslim na lalaki mula sa kanilang mga non-Muslim, katulad ng mga Kristiyano at Hudyo. At kung pinahintulutan din ba sa babae nating mga Muslima na mag-asawa po ng non-Muslim. So unahin natin dito ang mga babae. Sa mga kababaihan natin na Muslim, hindi pinahintulutan sa Islam na mag-asawa kayo ng hindi Muslim, at ito po ay napagkasunduan na po ng mga ulama. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahun. So, silang mga kababaihan ay hindi po pinahintulutan na maging asawa po ng mga hindi Muslim. Lahat po ng hindi Muslim ay bawal po ninyong maging asawa. Ganon din po ang kalalakihan nila ay bawal din po na maging asawa po ng mga kapatid natin na mga kababaihang Muslima. Maliban kung magmumuslim yung lalaki muna. Siyempre, ang pagmumuslim nila, kailangan obserbahan muna yon. Hindi yung agad-agad tatanggapin natin kung tutusin. Ang pinakamainam pa rin ay obserbahan natin bago natin sila ikasal. Pag-aralin muna natin, ipaintindi muna natin sa kanila yung Islam para hindi po mapahamak yung sister. Sa atin namang mga kalalakihan, pwede tayo mag-asawa ng dalawang ibinaba sa kanila ang kapahayagan, ang Hudyo at Christian. So yan lang po yung pinahintulutan sa atin na pakasalan. Opo. So, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wal muhsanat min alladhina utul kitaba min qablikum, at ipinahintulot sa atin na pakasalan ang mga kababaihan mula sa mga ahlul kitab, mula sa people of the book, mula sa mga Kristiyano at Hudyo na nauna sa atin. Sa kondisyon na inaalagaan nila ang kanilang sarili at hindi nila ibinibinta ang kanilang sarili. Kasi kung ang kanilang sarili ay binibinta nila, so dito, bawal sa atin na sila ay pakasalan natin kasi ang mga babae na nagbibinta ng katawan nila, haram na manatili tayo sa kanila. Opo. Pero, ganoon pa man, kahit na ito ay pinahintulot sa atin na pakasalan, sa kasalukuyan, ang pinakamainam, iwasan. Sa mga kalalakihan, sa panahon natin ngayon, Ang pag-asawa ng non-Muslim na kababaihan, ang pinakamainam sa atin ay iwasan. Opo, kasi nakasalalay kasi dito yung magiging anak ninyo na baka ikaw maunang mamatay, so magiging Christian yung anak, mga bata. Kasi siyempre, ang maiiwan yung kanilang magulang na non-Muslim. Kaya kahit na ito ay pinahintulutan sa atin, ang pinakamainam pa rin na pakasalan natin ay ang babaeng Muslima kaysa mga babae na hindi po Muslim. Pero pangkalahatan, ang babae nila ay pinahintulutan sa atin na pakasalan. Sa panahon ni Umar bin Khattab, talagang inutusan niya ang mga sahaba na hiwalayan ang kanilang asawa. Dahil yun na, natatakot siya na yung religion nakasalalay dito na magiging anak nila. So, ang mga kapatid natin, mga kababaihan, hanggat maaari, huwag na huwag kayong papayag na magmumuslim lang yung lalaki para sa inyo. Dapat ang pagmumuslim ng lalaki ay hindi para sa inyo, kundi para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi, paano pagka kasal ninyo, tapos bumaliktad siya, bumalik siya sa pagka-Christian, ikaw ang kawawa. 'Di ba? Ikaw ang kawawa. Kasi marami tayong nakitang ganun eh. Na pagkatapos nila makasal, ay yung lalaki bumalik sa kanyang pagka-Christian kasi naging Muslim lang siya dahil sa'yo. Dapat magmumuslim siya, hindi para sa'yo, kundi para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaw din ang kawawa pagkatapos niyan. So maging yung bata, mahirapan ka, baka kunin niya, hindi mo na makuha yun. Tapos bumalik sa Christian, eh, Christianize niya yung bata, ikaw ang kawawa. So yun ang ano, ang disadvantage ng ano, ng pag-asawa po ng bago lang papasok sa Islam. Pero kung halimbawa magmumuslim siya dahil lang sa'yo bago may kasal, so tanggap yung kasal niyo. Kung magmumuslim siya bago yung kasal, walang problema, tanggap yung kasal niyo. Pero yun nga lang, hindi magandang ang magiging resulta nun. Kaya ang payo natin sa mga kapatid natin na mga kababaihan, hanggat maaari, ang tanggapin ninyo na maging asawa niyo ay yung pong, kung lalo na po yung mga balik Islam, yung pong matagal na po sa Islam at nakitaan na po ninyo na siya po talaga ay napakarelihiyoso, napaka mananampalataya, yung pong pinakamainam. Pero haram sa inyo na pakasalan ang mga non-Muslim. Kahit gaano pa kagwapo yan, pag nakasal po kayo, invalid po ang inyong kasal, not counted. Ibig sabihin, kailangan niyo pong maghiwalay. Kailangan niyo pong maghiwalay. Bago, ano ba yung tawag dyan? Kailangan niyo pong maghiwalay at kung siya mag-Muslim, ikakasal kayo uli. Sa mga kalalakihan naman, pwede tayo mag-asawa ng Christian at Hudyo. Pero maliban sa kanila, katulad mga Hindus, mga Buddhist, haram sa atin na pakasalan kasi ang pinahintulot lang sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mga Christian at Hudyo, mga kababaihan nila, sa kondisyon, hindi sila nagbibinta ng laman, hindi inaalagaan nilang kanilang sarili, at Kung sakali na mag-asawa man tayo, ay siguro pahintulutan, pinakamainam dito ay magagawa siguro natin to kapag tayo nasa lugar na halimbawa walang wala talagang Muslim doon sa lugar na yan at nasusubok ka ng fitna, na baka makagawa ka ng kasalanan. So siguro pwede, mas mainam siguro makapag-asawa tayo sa kanila na upang makaiwas tayo sa paggawa ng kasalanan. Pero kung may mga babae pa naman tayo, so ang pag-iwas na makapag-asawa sa kanila ang pinaka mainam, lalo na sa panahon natin ngayon. Sabi ng ating mga ulama, makruh, hindi kaaya-aya na mag-asawa tayo ng babaeng hindi Muslim, lalo na po sa panahon natin ngayon. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.